Drop it.
Good day mga ka-sports natin dyan. Natikman nga ng Gerflor Defenders ang bangis ng F two Logistics kung saan nga binakbakan nila ito at natambakan talaga ang Gerflor Defenders. Well, hindi naman tayo magtataka mga ka-sports natin dyan kung bakit natambakan ang Gerflor Defenders sapagkat kitang-kita naman na ang mga players dito ay hindi masyado kilala at alam natin na nagrebuilding nga ito at marami ngang mga nagsialisan dito sa Gerflor Defenders dahil nga pumutok na ngayon ang issue ng Gerflor. Nakakaawa talaga ang Gerflor Defenders ngayon kung totoo man talaga ang issue ngayon na kumakalat na sinasabi di umano na ito ay hindi raw nakakasahod ang mga players nito. Ito ngayon ang rumor na kumakalat nga mga ka-sports, bagamat hindi naman nagsasalita pa ang pamunuan nga ng Gerflor Defenders, pero ito ngayon sa kanila ang binabato at makikita nga natin na kumakalat nga ngayon ang mga usapan nga ni Mela Tunay at ng isang ngang nagpost nga nito. Mga ka-sports natin dyan, nakakalungkot talagang isipin kung ganito ang nangyayari sa Gerflor Defenders. Sino ba naman ang gaganahan maglaro kung kayo ay hindi sumasahod? Pero mga ka-sports, baka ito ay rumor lamang, baka mamaya ay hindi naman ito totoo. Gayunpaman, kahit sabihin natin na sumasahod ang Gerflor Defenders o hindi, talagang hindi sila makakapalag sa mga veterana na na players gaya nga nila Aby Maraño na nasa loob ng court na nagmo-motivate talaga sa kanyang mga kako-teammates. At alam natin na talagang magaling naman si Ibiang or Ivy Lacsina, si De La Cruz at si Alba nga ang ibinabad, maging si Arroyo ay bumabakbak na at ibinabad nga to ni Coach Regine Diego. At natapos nga ang kanilang salpukan sa score na ten at twenty-five, sixteen at twenty-five, fourteen at twenty-five kung saan natambakan nga ng F two Logistics ang nasabi nating bagong team ng Gerflor Defenders. At tinagurian ngang player of the games si Chang Aby Maraño dahil nga sa kanyang nakuha na sampung puntos. Congratulations sa kupunan nga ni Chang Aby Maraño, at least nanalo ngayon ng sunod-sunod ang nasabi nating F two Logistics. Ito ang paghahanda raw nila sa papalapit nga nilang laban dahil may lima pa silang makakasagupaan na mga malalakas na team gaya nga ng Cignal H D Spikers, Chery Tiggo, Choco Mucho, at syempre nariyan pa ang P L D T at higit sa lahat ang Creamline Cool Smashers. Abangan na lang natin ang mga susunod na laban ng F two Logistics. According naman kay Aby Maraño, maganda na daw ngayon ang kanilang chemistry kung kaya talagang papalag sila sa mga susunod pa nilang mga laban. Kaya't magkita-kita na lang tayo sa mga susunod natin update sa F two Logistics. Yan muna ang pinakalatest natin sa mundo ng volleyball. Thank you so much. God bless.